Dati, Pilipinas ang isa sa mga pinakamalaking producer ng bigas sa buong mundo. Pero ngayon, hindi na nito kayang mag-produce ng bigas na sasapat sa pangangailangan ng bansa. Maliban sa lumalaking populasyon, isa sa mga problema ay ang pagbabago ng panahon o climate change. Kaya naman para sa mga magsasaka, ang pagtatanim ng palay ay inihahantulad na nila sa sugal.
Pagkabot ko na pare. Kaya pinalalakas namin yung lupa. Dapat, pagka ganyan tagulan,
48 years nang nagsasaka ng palay si Kuya Romeo dito sa San Antonio, Nueva Ecija. Pero sa ilang dekada na niyang pagsasaka, nag-iba na raw talaga ang panahon.
malaki pagkaiba. Noong nakaraang taon, hindi man uminit, hindi ako nakaramdam ng todong ganyang init eh. Ngayon talagang maramdam na ramdam mo. Taon-taon nagbabago ang panahon ng panahon. Ang tama kasi ng init dito sa atin pare, hindi ba? Itong Abril, Marso na ito, matatapos na Marso, iba na nagiging init. Na talagang napakabigat, kaya pagka ikaw ay talagang nagbabad sa init, baka ma-heat stroke ka.
Noong Abril na itala ang pinakamainit na panahon sa Nueva Ecija na umabot sa halos 42 degrees Celsius. Noong panahon na iyon, hindi na raw makapagtrabaho sila Kuya Romeo pagpatak ng alas 10 ng umaga dahil sa init. At dahil halos 4 na buwan o 120 araw ang kinakailangan bago anihin ang palay, hindi na madali para sa mga magsasakang tulad ni Kuya Romeo ang pagtantya ng panahon. Noong Mayo lang, katumbas ng halos 103 million pesos na halaga ng palay ang napinsala sa Nueva Ecija dahil sa El Nino. Tulad ni Kuya Romeo, nagpapatubig si Kuya Alan sa palayan tuwing walang ulan sa kanilang lugar. Pero ang patubig gamit ang mga water pumps o irrigation systems ay malaking gastos sa kanila.
Eh, itong palay, sa loob ng isang buwan siguro, mga 6 na beses mong tutubigan o 8 para mabuhay. Pero pagka hindi mo gaganunin, lalo ka hindi aani. Dadamuhin lang. Namin dito, sa loob ng isang buwan, dito sa kulang 3 hectares nito, 3 times 4, 12 mil, buwan-buwan.
Eh, di ba diretso?
Biyaya nga maituturing para sa mga magsasaka ang pag-ulan. Malaking menos din ito sa kanilang gastos sa patubig. Kaya lang minsan, may pinsala ring dala ang malakas na ulan.
Talagang pagka ganitong tagulan, talagang swerte ha. Nasa sa panahon. Pangkaraniwan kasi kuha ng kalamidad eh. Tulad ng bagyo o yung daga, yung gano'n, ang maninira sa amin, ang kalaban namin.
Sa loob ng isang taon, 20 bagyo ang karaniwang dumadaan sa Pilipinas. At ang ilan pa rito ay nakakasira ng mga pananim at ari-arian.
Pagka naglagay ka, eh, pag nakalusot, swerte mo. Mahirap nakikipagsugal lang pagkatagulan. Eh, may nangyari nga na sa amin, aanihin na lang. Pag nabagyo, eh, ala na. Sira na. Nalubog, dumapa na yung palay, ala ka na anihin yun, nalubog sa tubig.
Bale po hanggang doon pa po sa malapit sa Arayat, puro palayan na po yun.
Dapat, pagka ganyan tagulan, hindi nilalagyan yung gawin ibaba na yon. Kasi oras na umulan, lulubog na yon.
Kahit ano lang po, kahit kaunting ulan lang.
Oo, mababa dun eh.
Sa paparating na La Nina, hinihiling na lamang nila Kuya Romeo at Kuya Alan na hindi gaanong maapektuhan ang kanilang mga pananim.
Ang handa ka dahil sa buhay ng pamilya mo, kailangan mag-ingat na lang. Pero yung nakatanim sa bukid na magdadasal ka na na sana huwag masira. Kung hindi tatama yung kalamidad, ayun, hindi masisira.
Eh ngayon, nababago na eh. Kung kailan November, December, tsaka tag-ulan. Dati, ang tag-araw na yun, pagka gano'n. <laughs> Kaya nahihirapan din magsasaka. Kung paano gagawin, hindi nila i-prepare na maganda yung lupa. Pagka naman nakatanim na sila, hindi nila ma-prepare kung paano i-harvest. Dahil yung panahon din. Sa pabago-bagong panahon.
Ayon sa Department of Agriculture, naaapektuhan ng mainit na panahon at mga bagyo ang growth at development ng mga pananim. Base naman sa datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba ng halos 13% ang first quarter palay production sa Nueva Ecija ngayong taon kaysa sa parehas na panahon noong 2023. Ayon sa departamento, bagamat bumaba ito, hindi nila ito nakikitang problema dahil sufficient pa rin daw ang rice production sa Central Luzon, partikular sa rice granary ng Pilipinas, ang Nueva Ecija. Kaya naman isa sa mga proyekto ng Philippine Rice Research Institute ang paggawa ng mapa kung saan makikita ang mga climate hazards sa iba't ibang lugar.
Kasama na rito ang pangunguna ng DA at LGU sa pag-adjust ng planting calendar.
Kailangan sumunod na tayo doon sa nagbabagong panahon. Pero syempre, yung pagtatanim natin ay subject pa rin ito sa availability ng tubig kasi napakahalaga ng tubig sa rice farming.
Siya ng mga
Maliban dito, patuloy na inaaral ng PhilRice ang iba't ibang varieties ng palay na kayang mabuhay sa matinding init o baha. Ayon sa kanila, kada magsasaka ay binibigyan ng tigdadalawang sako ng binhi. Ngunit kahit na may mga ganitong proyekto, hindi raw ito sapat para sa mga kailangan ng isang magsasaka.
Wala kaming natatanggap na benepisyo rito. May matatanggap ka, sapat ba yung tatlong 20 kilos na bini?
Maliban sa bini.
Maliban sa bini, ala na. Binhi lang na ipamimigay sa bawat hektarya, 20 kilos lang, kakasya ba yun? Kailangan, ang magsasaka kung talagang tutulungan ng gobyerno, kailangan yung 50% na gastos man lang ng bukid, ipaloan nila, kaya naman bayaran ng farmer. Kasi pag inutang sa labas, may tubo.
Tulad nila Kuya Alan, ninanais ng mga magsasaka rito sa Nueva Ecija na makatanggap pa ng suporta mula sa gobyerno dahil lumalaki ang kanilang gastusin lalo na sa mga panahong hinaharap nila ang mga matitinding tag-init at tag-ulan. Ayon naman sa Department of Agriculture, patuloy nilang isinusulong ang paggamit ng mga teknolohiyang makakatulong sa kanilang pananim o ang tinatawag nilang climate resilient na agriculture.
Ang mga programa naman ng Department of Agriculture ngayon is mag-provide ng mga yield enhancing and mga cost reducing interventions gaya ng unang-una yung hybrid rice seed, paggamit ng hybrid rice seed para mas mataas yung ani natin, pag-provide ng fertilizer, mga alternative sa fertilizer like biofertilizer, soil ameliorant para mas ma-enhance pa natin yung production natin. And then tuloy-tuloy din naman ang government, ang Department of Agriculture through the National Irrigation Administration sa pagkukumpuni at pagsasaayos ng ating irrigation system para mas marami pa po yung area na matamnan natin ng rice. And aside from that, tuloy-tuloy pa rin naman po yung mga pagsasanay na ginagawa natin sa ating mga farmers, particularly sa rice production, para mai-apply nila yung mga tama at naaangkop na teknolohiya base doon sa lugar nila para ma-maximize nila yung productivity.
Sa kabila ng mga proyekto ng gobyerno, kahit anong gawin ng mga magsasaka ay palaging may pagsubok na paparating.
Bago pala nagtatanim ito.
Ika nga nila, para itong sugal.
Tatamnan ko ito.
High risk, low reward.
Napag-uulan, doon nga nagiging mahina, nagiging ani.
Pero bakit po pagsasaka pa din yung ginagawa niyo?
Eh, ala naman kasing obra, hindi naman yan lang alam namin trabaho kung hindi naman din nakapag-aral ako. Kaya ang nangyayari sa amin magsasaka, uutang kami ng panggastos sa bukid. Kaya kung halimbawa hindi kami umani, doon nga nababaon ang magsasaka.
Mangungutang na naman para makabayad, para makapagtanim uli, gano'n. Kaya isang malaking sugal ang pagtatanim ng palay, pagtatanim ng gulay. Swerte mo pagka hindi ka dinapuan ng sakit yung gulay mo o yung halaman mo.
Mahirap ang pang-araw-araw na gawain ng isang magsasaka. Hindi rin biro ang kanilang gastusin at pangangailangan. At ngayon dahil sa pagbabago ng panahon, lalo pa itong humihirap. Pero kahit na minsan ay hindi nila kakampi ang panahon, patuloy pa rin silang susugal para sa pamilya at mga Pilipinong umaasa sa kanilang magiging ani. Ako po si Chesca Tuazon para sa FYT.